Hello po! Welcome po sa Jojit Fedelin Channel. Beshi ko po. Eh, kakanta po kami.
Hi!
Kakanta po kami. Kakanta po kami.
Anong kakantahin?
Acapella lang po kasi baka tayo makopyright eh. Copyright tayo. Kakanta kami. Ano kantahin natin, Besh? Naghanap si Besh ayan, oh.
Ito man.
Sa kanyang telephone.
Maghanap, maghahanap muna ako ng
No, si kinanta kasi po namin sa isang social platform, no, si Balasi. Tapos dito mag-iisip pa kami dito kung anong kakantahin namin.
kakantahin natin.
Ayan po.
YouTube.
Parang ganda ng ganda na, no? Pag nakaganto, ang ganda na ano natin, no? Hindi na kailangan ng filter, no?
Bilis na.
Ha? Ano kantahin natin?
Ano bang, ano bang,
Naghahanap pa po siya ng kanta sa ano po. Pero naririnig niya yung sound, yung kanta, pero kami po, ano lang, acapella lang kami. Acapella lang po kami. Ayan. Anong kakantahin natin?
maging sino ka man.
Maging sino ka man, o sige. Aba, maging sino ka man, may tumatawag kay Beshi, oh. Ayan tayo. May tumatawag kay Beshi. Tumayo na po siya mag-isa.
Maingay.
Baka pupunta po yun ng ano, washroom.
Maingay yan si L D R.
Ha? May kausap po siya eh. Ayan po tayo. Wala lang po magawa. Gabi-gabi na po. Gabi-gabi. Gabi-gabi na. Ayan. Hello po. Gabi na po. Hintayin ko muna ha. I-upload ko rin yung kanta namin kasi may kausap lang siya tumawag sa ano namin. Ayan po. Bye po! Upload ko po yung kanta namin kasi may tumawag lang sa kanila. Bye!